Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko po agad kayo na makapag-English ng tama sa simpleng pamaraan. Okay, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Kunyari po, gusto ko pong sabihin na ako at siya ay gusto ko pong magkasama kami sa pagkanta. Pwede nyo po yun may English bilang sing with me. Kumanta ka kasama ako. Okay? Kapag ang gusto nyo naman po gamitin ay itong kami at siya na magkasama sa pagsasayaw, ito naman po, dance with us. Sumayaw ka kasama kami. Okay? Kung gusto niyo naman pong gamitin itong sila, na ito pong sila at itong siya ay magkasama sa paglalaro, play with them. Maglaro ka kasama sila. Kapag ang gusto niyo naman po gamitin ay siya at siya para mag-ensayo, train with him kung lalaki po. Pero kung train with her, babae naman yung tinutukoy nyo. Kasi yung her, babae, yung him, lalaki. Okay? Mag-ensayo ka kasama siya. Okay? Kung gusto nyo naman pong pangalan yung tao na makakasama niya, pwede rin po. So, subukan natin itong magtrabaho. Work with Mario. Magtrabaho ka kasama si Mario. Okay po? So, napakadali lang pong gumawa ng English sentence kung meron po kayong ganitong klaseng pattern. Bali, ang itinuturo ko po sa inyo ngayon ay ito pong mga verbs na ito, itong mga action na ito, ay merong tamang kaparehang preposition. At ang preposition sinasabi ko ay itong with. Okay? Na itinagalog ko na lang po bilang kasama. Okay? Kasi ang preposition po, iba-iba po yan. May in, on, at, for. Okay? Tapos may with at iba pa. So ngayon, itinuturo ko po sa inyo yung mga verbs na maaari nyo pong gamitan ng with. At itinuturo ko na rin po sa inyo kung paano sila gamitin sa pagbuo ng English sentence. Okay? Kaya ito pong mga verbs natin na sing hanggang dito sa hike, makikitandaan po yan. Kasi sila po yung mga verbs na maaaring partneran ng preposition with. At ito nga po yung mabubuo yung English sentence. Okay? Pag ginamit nyo po sila.
Okay po? At saka, gamit na gamit naman po itong mga verbs natin na ito. Okay? Katulad po nitong, kunyari po, gusto nyong sabihin na ako at siya ay magkasama sa transaction. E di, transact with me. Makipag-transaction ka kasama ako. O kung gusto nyo mag-hiking, pwede rin po. Subukan natin ito. Hike with me. Mag-hiking ka kasama ako. Okay po? So, ganyan lang po kadali itong leksyon natin, pero gamit na gamit. Okay? So, sana po makikitandaan po lahat ng verbs natin na ito at tandaan nyo rin po na yung preposition with ay maaaring i-partner sa kanila. At ang ideyang naibibigay po ay ito pong ginagawa po nating mga halimbawa. Okay? At saka tatandaan nyo po, yung mga pronoun po na kasama ng with ay me, us, them, him, her. Okay? Hindi po I, hindi po are, hindi po they, hindi po he, hindi po she, kundi ito po. Ito pong mga pronouns na nakalagay dito, tatandaan nyo para tama rin po yung paggamit nyo ng pronoun. Mga object pronoun. Okay po? Maraming salamat po.